Ang mga lalaki, kapag kayo ay nasa kama or nasa gitna kayo ng action, may mga ginagawa ka or mga sinasabi ka na gustong-gustong marinig ng lalaki. At yung mga sinasabi mo na yan, mas nakakadagdag sa kanyang gigil at gana sa'yo. Hello guys, so ang ating topic for today ay mga salitang sinasabi mo na gustong-gustong marinig ng lalaki kapag kayo ay nasa kama. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So without further ado, whoops, disclaimer ulit tayo. Itong mga sasabihin ko, hindi ko nilalahat ang mga kalalakihan. Pero majority ng mga boys ay gustong-gustong marinig ang mga ganitong mga lumalabas sa inyong bibig.
two thousand years later.
So, ating aalamin ang mga salitang gustong-gustong marinig ng lalaki habang kayo ay nagkakantunan or kapag kayo na ay nasa kama. Number one, eto, yung <gasps> O M G, ang laki-laki naman yan. Ah, di ba? Alam nyo, yung mga ganyang pananalita, yung pagpupuri mo sa kanyang pagkalalaki, sobrang na-appreciate, natutuwa ang lalaki kapag yung mga ganyang mga sinasabi mo tungkol sa kanyang pagkalalaki ay mas lalo siyang ginaganahan kapag ganyan. Siyempre, alam niya na nagugustuhan mo yung mga nakikita mo, yung laki, di ba? Yung size ng kanyang pipino. Kaya bilang babae, sabihin mo kung ano yung mga nakikita mo basta alam mo na mas makabubuti sa ginagawa niyo sa kama, di ba? So sabihin mo na, banggitin mo na malaki, o di ba? Pero dapat malaki talaga yan. Hindi naman maaari yung ganito lang siya tapos sasabihin mo na ang laki naman yan. Huwag ganun. Dapat maging totoo lang tayo, di ba? Number one. Number two, eto, yung sige na, gawin mo na ang gusto mo sa akin. Kapag ganyan yung mga naririnig ng lalaki, nararamdaman niya na gustong-gusto mo rin yung mga ginagawa niyo or ipinapaubaya mo na yung sarili mo sa kanya, di ba? Kasi yung katagang gawin mo na ang gusto mo sa akin. O, di ba? Isinurrender mo yung katawan mo sa kanya. Ipinapaubaya mo na sa kanya kung ano man ang mga gawin niya sa kama, di ba? Of course, ang gagawin niya sa'yo dyan ay paliligayahin ka. Lahat-lahat ng gagawin niya sa'yo ay sobrang maliligayahan ka. Lalong-lalo na kapag ang lalaki na yan ay marunong, alam niya ang kanyang ginagawa. Sigurado, ikaw ay makakarating sa cloud nine, di ba? Sa inaasam-asam mong rurok ng kaligayahan, di ba? So ayan po, ang number two.
Number three, eto, yung dyan, gusto ko dyan, tagalan mo dyan. Alam mo, kapag sinabi mo yan, alam ng lalaki kung saang parte, kung ano yung gagawin niya. At least, alam ng lalaki kung saan siya mas iigihan, kung saan siya mas gagalingan. Di ba? Siyempre, yung mga parte ng katawan mo ay dinidiscover din niya. Kaya kapag nararamdaman mo na sa parte ng katawan mo na yan ay gusto mo yung mga ginagawa ng lalaki, sabihin mo sa kanya, huwag kang mahiya, okay? Kasi kapag ganyan, sa mga susunod nyo pang uh, encounter sa kama, alam na niya kung saan niya pag-iigihan, di ba? Yung mga points na yan, yung mga parts ng katawan mo na yan, alam na niya kung saan siya tatagal. Number three. Number four, eto, yung gusto kong kainin yan. <gasps> Oh, di ba? Minsan, automatic na yan eh, kahit hindi sinasabi, yung mga galawan nyo ay simultaneous, di ba? So, habang kayo ay nagroromansahan, kusang kayo ay pumupunta sa mga parte ng katawan na yan. Pero, minsan, yung mga lalaki, gusto rin niya na meron siyang naririnig sa'yo. Kahit alam niya na ikaw ay bababa doon at kakainin mo, subukan mong sabihin. Kasi kapag sinabi mo yung mga salitang yan, mas malilibugan ang lalaki. Yung mga salita na yan kasi, sobrang intimate, sobrang nakakapagdagdag ng L sa lalaki. Di ba? Yung sasabihin mo na, gusto ko rin kainin yan. Doon pa lang, mas lalong kikibot-kibot yung kanyang pipino, di ba? Kaya, sabihin mo, huwag mahiya. Be open, ilabas mo yung gusto mo. Yung gusto mong gawin, kahit ano pa yung gawin mo sa kanya, sabihin mo. So, ayan po, ang number four. Number five, hindi ko na kaya. Ipasok mo na. Please, ipasok mo na. Oh, grabe na. Kapag ganyan ba naman ang mga naririnig ng lalaki, nako, sobrang gigil ang mararamdaman niya. Madadagdagan yung katigasan ng kanyang pipino kapag mga ganyang pananalita ay kanyang naririnig sa'yo. Doon pa lang yung sasabihin mo na ipasok mo na, di ba? Parang nakuryente yung kanyang pakiramdam dahil sa mga sinabi mo. Mas lalong titigas yung pipino niya sa mga ganyan, di ba? Kasi parang nagmamakaawa ka na, ipasok mo na, hindi ko na kaya. Please. Alam niya na sabik na sabik ka na doon sa kanyang pipino, na papasok na. Kaya yung pagmamakaawa mo na yan, mas lalong nagbibigay ng L sa lalaki na yan, di ba? Feel na feel niya na talagang napapasaya ka niya sa kama. Sobrang gustong-gusto ng lalaki ang mga ganyang naririnig niya. Number five. Number six, ito yung, oh, ah, di ba? Yung mga ungol, yung mga ganyang naririnig ng lalaki, promise, labis-labis na masisiyahan siya. Yung mga ungol na yan, yung mga ganyang tunog na lumalabas sa iyong bibig, involuntary na mga ungol mo, Labis-labis na nagpapasigla, nagdadagdag ng L dyan sa partner mo. At sobrang gustong-gusto niyang marinig yan, yung mga ungol na lumalabas sa iyong bibig. O, di ba? Alam mo yung ungol na yan, hindi naman talaga yan sinasadya. Kusang lumalabas yan sa iyong bibig, lalong-lalo na kapag feel na feel mo yung moment, yung talagang uh, nasasarapan ka, involuntary na yung ungol na yan ay lumalabas sa iyong bibig. Yan ang isa sa gustong-gustong naririnig ng lalaki kapag kayo ay nagkakantunan. Number six. Number seven, pangalan niya. Isigaw mo yung pangalan niya. Lalong-lalo na kapag ikaw na ay nasa rurok ng kaligayahan. Yan ang pinakamagandang musika na maririnig ng lalaki kapag kayo ay nasa kama. Yung pagbigkas mo ng kanyang pangalan kapag ikaw na ay umabot sa rurok ng kaligayahan, di ba? Oh, so ramdam na ramdam ng lalaki na talagang ligayang-ligaya ka at naibibigay niya yung sarap na gusto ng katawan mo, di ba? Kasi diyan pa lang yung pagsabog mo at yung pagsigaw mo ng kanyang pangalan, music to his ears. Kusang lumalabas yan na hindi mo iniisip, sumasabay na lang yan sa nararamdaman ng katawan mo. Number seven, isigaw mo ang kanyang pangalan. Number eight, eto, yung grabe, ang galing-galing mo talaga. O, di ba? Alam mo, yung mga ganyang papuri, ego boost yan sa lalaki. Kaya alam niya na siguradong napaligaya ka niya. Of course, magsabi ka rin ng totoo, di ba? Pero kapag yan yung mga papuri na sinasabi mo na, wow, ang galing mo, sobrang nasarapan ako, ligayang ligaya siya kapag yung mga ganyang papuri ay iyong sinabi sa kanya. Pagkain ng kanyang ego yan, yung kanyang pride bilang lalaki at bilang partner sa kama, ah, di ba? So, alam niya na sa sunod, mas gagalingan pa niya. Number eight. Number nine. Ito yung para akong tumama sa loto. Wow! Ano bang ibig sabihin yan? So, ibig sabihin yan ay talagang naligayahan ka, nagustuhan mo, nasarapan ka sa mga ginawa ng lalaki sa'yo. Para kang tumama sa loto. Oh, so, pag ganyan ang sinabi mo sa lalaki, eh, ego boost ulit yan. Proud na proud yung lalaki sa mga naririnig niya mula sa iyo. Of course, uri yan ng papuri. Alam nyo na ang lalaki talagang uh, uhaw yan sa papuri, lalong-lalo na sa usapin sa kama. Uh, di ba? So sabihin mo lahat ng naramdaman mo, basta totoo, sabihin mo sa partner mo. At labis-labis niyang magugustuhan, matutuwa siya sa mga maririnig niya sa'yo. Number nine. So, ayan po ang iilan. Yan ang iilan sa mga gustong-gustong marinig ng lalaki habang kayo ay nagkakantunan sa kama. Oh, so sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.